Ayan. Pakita ko lang po yung aking mga tanim dito. Ito meron tayong kamote pala. Tanggalan ko lang ng mga matatandang dahon para mag-ano uli sila. Ito ba yung pusa na to? Oh. Nagugutom na siguro. Wala man ako ipapakain sa kanya. Oo nga, hindi pa ako kumakain eh. Tsaka ano siya oh, ang daming butas-butas. Wala kasi tayong pang ano eh. Kinakain ng ano, tipaklong, tsaka yung uod na maano, uod na mabalahibo, ano ba yun? Grabe, nauubos nila yan. Kaya pag kailangan namin, kasi wala kami makuha kasi puro butas. Wala naman tayong pang-spray. Pantanggal ng ano, pantaboy ng mga insekto. Inaano ko lang sila. Minamano-mano ng tanggal. Ayan oh. Yung mabait. Ayan siya oh. Oh. Diba? Alam niya nandito ako, andyan din siya. Ayan. Ito, yung mga dahon, pinatanggalan ko kasi. Ano, puro butas din. Ano ka ba? Wala akong makapapakain sa'yo. Ayan. Tapos, alis dyan. Meron tayong alugbati. Tinapon ko lang yung sanga dyan. Hindi ko maakalain na mabubuhay pala yung sanga. Yung ganito ba niya, oh. Nabuhay. Tapos ito may kalamansi. Binili ni sister. Ayan. Tapos dito, meron akong, ano ba yan? Spring onion.
Ayan. Yung galing palengke na ano, tinanim ko lang siya dyan. Tapos ito, pechay. Isang pirasong paso. Tapos, ayan, sili, oh. May bunga na siya. Bell pepper yata yun. Tapos, ito, may tanglad. Hindi naman ako nagtanim ito, guys. Yung dating ano nila nagtanim yan. Lumago na lang siya dyan. Tapos, ayan. Dati, may tagabang na rin ako dito sa saluyot. So, namatay na siya, yan, oh. Pero ito, yan. Mayroon uli. Yung usbong. Tapos ito. Ito ba siya, oh, pusa, oh. Ito, ang ampalaya. Tumubo lang siya dyan. Mahilig kasi ako magsaboy-saboy ng mga buto-buto. Ayan, may sili na naman. Tapos ayan, oh. Yan ay garlic. Garlic siya, guys. Tapos, kahapon, nag-ano ako. Sa sobrang lamig ngayon, nag-garden-garden ako dito sa labas. Charan! Naglagay ako ng sili. Sili ulit. Tapos, sinarangan ko kasi naglo-lawn mower dito. Baka sana hindi maano. Tapos, ito, naglagay tayo ng tanglad sa labas. Para pag dumami siya, hindi tayo ahasin. Tapos ito, may nakita akong ano. Ayan, kalamansi yata yan. Hindi ko na binunot. Hayaan ko lang siya dyan lumaki. Ay, yung pusa, oh. Sunod na sunod sa akin. Gugutom na. Yan lang po. Tapos ito. Ito na yung malunggay. Libre malunggay dito. Okay, guys. Yan yung paligid, oh. Yan. Okay. Kulit itong pusa, oh. Bye, guys. Thank you for watching.